Bilang ordinaryong Pilipino, ang lagi nating iniisip ay kung ano ba talaga ang kinalaman ni B B M sa mga pangyayaring panggigipit kay V P Sara ngayon. Doon sa mga Quadcom hearing, yung sa ginaganap ng Committee on Accountability, yung inimbestigahan yung maling paggasta umano ng confidential funds ni V P Sara bilang DepEd Secretary at the Office of the Vice President. So ano, ano nga ba talaga ang papel ni B B M sa lahat ng ito? Napapansin natin na minsan-minsan lang talaga magsasalita si B B M in public. Kahit nga sa mga insidente, no? Sa mga nangyari sa Pilipinas, ay minsan-minsan lang talaga siya magsasalita. Hindi kagaya noong kay President Duterte na halos araw-araw, andyan sa, ano, nakikita natin siya, ina-update niya ang buong Pilipinas kung anong pinagagawa ng gobyerno. Pero ngayon si B B M, tahimik. Ang tahimik-tahimik niya. Kung may nagbabatiko siya sa kanya, tahimik siya. Wala siyang imik. Oh, siguro para sabihin, ang bait-bait talaga ni B B M, kahit inaaway na, tahimik pa rin. Pero ang hindi kasi natin alam, kasi duda tayo, no? Duda tayo ng lahat na ito ay pakana ni B B M. Nung magaling lang talaga si B B M, gumamit ng tao. Gumamit ng ibang tao para umatake sa sino man gusto niyang atakihin. So yun nga, nagpalabas ng hmm, may leak message umano. Before natin pag-usapan yung leak message na yan, balik tanawin muna natin kung ano yung mga yung mga sinasabi ni V P Sara kung, kung saan nagbigay ng statement si B B M.
Um, huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
Kung ako si B B M, nung sinabi ni V P Sara na kung may mangyari sa kanya, alam niya, alam na ang gagawin, no? <laughs> Alam na kung sinong paghigantihan. Tatawanan ko lang yun. Kaya naman. Eh, subukan mo lang kung kaya nyo, di ba? Habang ako presiden-, presidente, eh, hindi mangyayari yan. At isa pa, wala naman akong pla- balak na patayin yan. No? Wala naman akong balak na patayin yan si Sara. So, pabayaan mo yan. No? Kung ako yung, ano, kung yung mind frame ko ay kagaya nung kay B B M, di ba? Tawanan ko lang yan, yung mga ganyan. Eh, pabayaan mo, hindi man naman, hindi naman mamamatay yan. Ang dami din security niyan, hindi yan pwede. <laughs> O, di ba? Ganun yun.
Pero ito, ganito ang statement na inilabas eh.
Kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria.
Kita nyo, galit na galit. Pero sa totoo lang, hindi yan ang ikinigalit ni B B M talaga. Ang ikinagalit ni B B M ay yung statement ni V P Sara na meron tayong presidente na walang alam.
Sinungaling, presidente. Double whammy pa. Hindi lang siya sinungaling. Hindi pa siya marunong maging presidente. Nagpresenta ka na magiging presidente ka. Tapos, hindi ka pala marunong.
So ano bang kinalaman ng leak message doon sa bangayan? No, kunyari, uh, kunyari wala talagang wala pa tayong duda. Nung nabasa natin yung yung leak message umano, ay mababasa natin doon about impeachment. Wag, uh, do not file impeachment against, against V P Sara. Alalahanin nyo, todo tanggi ang mga congressman about sa umuugong na impeachment complaint. Deny to death ang mga congressman. Pero pinagtataka natin bakit sa, sa text message na yun, nag-mention na siya ng impeachment. So ibig sabihin na ito, si B B M ay may alam talaga sa nilulutong impeachment complaint laban kay V P Sara. Para lang ilayo, no? Para ilayo si V P, B B M doon sa impeachment complaint, ay nag-leak kunwari yung message, no? So makikita din na natin na may kaugnayan talaga yung pag-leak ng message dahil ang mga sumusunod ng pangyayari, ayun na. No, marami nang nag-file ng impeachment complaint against kay V P Sara.
So ano nga ngayon ang iisipin natin? Hmm, hmm, akala mo ha, makakalusot ka ngayon. Ha? Akala mo nagmamalinis ka eh. Ano yung nangyari after nag- nag-leak ang message mo?
The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte to House Speaker Martin Romualdez next week. But expect more complaints against the Vice President. House Secretary General Reginald Velasco revealed that some congressmen are also crafting their version of an impeachment complaint.
May mga congressman na kumausap sa akin na meron daw silang pinag-iisipang i-file or i-endorse. Kaya on, ho- on hold kami dito, naghihintay kami, maybe today or Monday. We were just informed na standby lang, baka mag-file kami.
Ito pa, pagkarang ng ilang araw, eh, nagbigay na ng ano, nila na partial committee report yung Committee on Accountability sa paggamit ng confidential fund ni V P Sara na ito na nga po ay gagamitin doon sa impeachment complaint laban kay V P Sara. So ano yun? <laughs> Anong tawag natin doon? <laughs> Kahit todo deny, tuno, todo tanggi, patong mga taong ito, lalong-lalo na si B B M, ay alam natin na may kinalaman talaga siya sa mga panggigipit kay V P Sara. May presidente tayong ang galing, ang galing, ang galing, hmm? Ang galing magtago. <laughs> Ayaw niyang harapin yung problema niya, no? Ang dami na, alam naman natin, ang daming tinatago tong si B B M. So ang galing, ang galing.